Good morning mga kabi, magluto tayo ngayon ng almusal. Magluluto tayo ng tinola, may manok ako dito. Meron ako syempreng sayote, malunggay, then sibuyas, luya, luya yan guys. Oh. Meron akong kamatis. Ang kamatis, optional lang yan mga kabi. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay. Ako kasi naglalagay ako niyan para pang bawas lansa ng manok. Meron akong tanlad at syempre pangpasarap at may kaunting paminta. So mamaya papakita ko sa inyo paano ako magluto ng tinola. Lagyan natin ng kaunting mantika. Pangluto lang ng sangkap. Ah, diba? Mga kabi, magluto tayo ng almusal. Painit-initin ang mantika. Ilagay ang sibuyas. Mga kabi, hindi ko yan ikakat ah. Continuous ang video ko niyan para makita niyo kung paano ko siya niluto. Ba, isunod ang luya. Itong kamatis, nasa inyo na yan kung gusto nyo maglagay. Ako kasi naglalagay ako niyan para bawas lansa ng manok. Hindi ko yan ikakat mga kabi ah. Ibig sabihin ng mga kabi, Bisakol. Kaya ang asawa ko Bisaya, din ako Bicol. Yan, luto na ang rekado. Isunod ang manok. Magluto tayo ng tinolang manok. Parang sarap, may sabaw. Yan. Takpan muna natin ang bahagya para pakatas-katasin ang manok.
Yan. Susunod, ang sayote. Siyempre, hindi mawawala sa tinola ang sayote. Lagyan ng tubig. Depende sa inyo kung gaano karaming sabaw ang gusto nyo. Ako kasi gusto ko maraming sabaw. At ilagay ang tanglad. Tapos, ang pangpasarap na hindi mawawala pag nagluto. I-mix ng kaunti. Takpan. Takpan muna natin mga kabi at pakuluin muna natin. Buksan natin at kumukulo na. Hmm, bango. Ang bango-bango ga mga kabi. Kamali na naman ako. Ay. Mga kabi, lagyan natin ng asin. Siyempre, timplahan na natin siya. Yan. Matigas pa ang sayote. Takpan natin ulit siya kasi matigas pa ang sayote. Buksan natin. Tikman kung okay na ang alat niya. Mm, yummy. Lalagyan ko siya mga kabi ng kaunting malunggay para maganda pag naluto na. Yan. Mas masarap daw maraming malunggay para magbitamina. Mix ang malunggay para maluto. Malapit na siya mga kabi maluto. Tingnan natin kung luto na ang sayote. Pwede na siya. Yummy, yummy!
Luto na siya mga kabi. Oh, ayan na siya oh. Sarap. Sarap, maraming sabaw. Mga kabi, luto na. Kain na na. Oh. Kain tayo mga kabi.